Hello mga kalisen, ayan. Paano tayo? Magbabad tayo sa sikat ng araw. Ayan, i-feel natin yung summer. Ayan, kahit ano na, kahit di na tayo nakakapunta sa beach. Ayan, dito na tayo magpababad sa araw. Basta importante may eyeglass tayo mga kalisen. Ayan, maganda na. Ay, ayan, as you see, tirik na tirik yung araw mga kalisen. So, nag-deliver lang tayo ng one of the juice sa munisipyo dahil may nag-order. Ayan, thank you, thank you so much, ma'am. So, actually, mga kalisen, yung ganitong sikat ng araw ay masama daw sa balat. Pero, ano tayo, nag-sunblock naman tayo. So, okay pa rin. Di ba? Okay pa rin kasi may ano, may sunblock naman tayo, guys. <laughs> Bumaba yung ano, truck. Nakakagulat. <laughs> Ayan guys, siguraduhin nyo lang yung ginamit yung sunblock ay S P F fifty. Ayan, S P F fifty guys. Para sa ganun ay hindi ma, ano, masyado yung balat mo. Oh, kainit ang panahon. So, bale itong bag na ginagamit ko, ayan oh. For only four hundred fifty. Ayan guys. Ah, diba? Ang init ng panahon. Ayan, pero okay lang kasi may sunglass naman tayo. Ayan, for only fifty pesos guys sa Escabic Marketing, oh. Oh, di ba ang ganda, oh? Oh. Oh, di ba?
So, tamang-tama ngayong summer. Ayan. At ang ganda yung ano, pagkahapit niya sa mukha ko nito. Sakto lang, hindi siya mahuhulog. Hindi siya mahuhulog talaga. Kahit iganon-ganon mo siya, oh. Hindi siya mahuhulog, maganda. Ay, grabe, baka naman ubuin na naman tayo nitong ano na to. Itong araw na ito sa sobrang init. Ala, grabe. Nakakasunog talaga ng balat. Ah, grabe. Buti na lang walking distance yung ating pinuntahan. O, diba? Ilang minuto tayo naglakad-lakad. So, tawid tayo kasi dito tayo sa kabila. Sunog! <laughs> O, diba? So, kailangan talaga maglagay ka ng protection ang iyong balat kapag ikaw ay um, lumabas. Pero sa akin, hindi ko na iniinda yung balat natin kasi syempre Pilipino tayo. Marami nagsasabi, bakit ka nangitim? Ayan, morena naman talaga ako, guys. Hindi naman talaga ako maputi sa personal. Ayan, sakto lang talaga. So, takbo tayo. Ayan, oh. Grabe yung ano natin, oh. Oh, di ba? Oh. Di ba ang init ng panahon? Kaya siguraduhin nyo lang talaga uminom kayo ng maraming tubig ngayon kasi syempre tirak, tirik na tirik yung araw. Oh, grabe. Oh, di ba? Tirik na tirik yung araw. So malapit na tayo. Andito na tayo sa highway. Ayan, oh. Yung terminal. Ah, di ba? Malapit lang dito. Uh, mainit. Pero okay lang. Ah, di ba? Tirik na tirik yung araw. So, ayan mga kalisa, nakarating na tayo dito sa aking, kung saan ako nakatira. Ayan. So, kanina hinahanap ko yung tricycle, Kibrang, di ba lang yuta? Wala akong ma-tricycle.
Ko na si Antonio.
Ayan. Siya yung hinahanap ko kanina, wala akong matricycle. So, nag-tricycle ako ng iba. So, ngayon, pagdating ko dito, kung kailan ako dumating, dito naman yung aking pinagto-tricycle.
Si Antonio.
Ayan si Kuya Tony. Kuya Tony, uminom ka ng maraming tubig.
Umiilaw ka na.
Uminom ka ng maraming tubig kasi mainit.
Oo.
At ikaw din, uminom ka rin ng maraming tubig.
Gin ka mo ah.
Huwag mong binabanggit ang gin, nagbablog ako, bawal. Oo. So, ayan lamang guys. Thank you so much for all your support. This is Inday Yani, ang Reyna ng Tahanan, Kibrang, di ba lang Gyuta. Bye-bye! Kung mayroon akong ads dyan, huwag nyo namang skip mga balang gyuta. Bye-bye!